Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hoy mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum. Kabigay na naman tayo ng pagkain sa kapira doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. At least man lang kahit konti, nakabigay tayo doon. Masaya siya, mga kabrum brum, pagising niya bukas ng umaga. Bigay tayo ng pagkain sa kanya. Let's go, mga kabrum brum. Bili na tayo ng pagkain. Let's go!
Dito na tayo sa may Jollibee, mga kabrum brum. Pipili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum. Pasok na tayo. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum brum. Pili tayo ng pagkain. Let's go.
Ito na, mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee at may 300 pesos na pera. Ibigay na natin to kay kuya na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin to. Let's go!
Nandun si kuya, mga kabrum brum, lapitan natin at ibigay itong pagkain at saka 300 pesos. Let's go. Let's go, mga kabrum brum, nabigay natin pagkain kay kuya. Let's go.